1 month severe sciatica.
Ma'am, ano-ano na mga ginawa sa kanya, ma'am?
Ano po, yung ang una nga pong sabi ng doktor, possible appendicitis.
Ayun kami, mas lakad ka hanggang sa kalahati ng Kaya niya pa maglakad mag-isa?
Kaya niyo po maglakad?
Tapos nung in-ultrasound, hindi naman daw po. Tapos eh, hindi po makita, kaya tinignan din po yung mga matris niya, tsaka yung bato niya kung okay. Okay naman po. Lahat ng internal organ niya okay. Tapos hindi po po nakontento, in-endoscopy nga po siya. Clear din po, okay din po. Tapos nung po, huling-huli na po in-x-ray siya, nakita nga po yung nerve nga daw po niya, mga namamaga, ay kang ganun. Tapos yung ugat daw po niya, parang naiipit ng mga nerve niya, kaya daw po nagkaroon ng ganyan. Parang sciatica daw po ang sabi sa amin.
Tara, pe.
Ayun kami, mas lakad ka hanggang sa kalahati ng Kaya niya pa maglakad mag-isa?
Kaya niyo po maglakad?
Mabuhay, mabuhay lang.
Lakad ka muna papunta doon, be.
Sabihin niyo na sila.
7 anyos.
Ganun po yung nakita ko sa inyo eh, nakayukong parang po parang ganun. Kaya sabi ko, ito,
Sige, okay na yan, be.
Sige na.
Tara, pasok ka dito.
Nakayuko lang po yung ganun.
Ah, kailangan niya kapag naglalakad, paano pa yoko? Hindi mo kaya maglakad din ng naka-straight?
Tapos pagka po,
Hindi, nung hindi pa namamagic, hindi kaya. Pilipit yung itsura niya, eh, no?
Tapos po, hindi niya din kaya umupo ng tuwid na ganyan.
For one month.
Or naka, ano, opo.
Ano ba nangyari sa'yo, baby?
Aksidente po ako ng ano.
May isang taon na po, pero Sabi niya, nagbahing lang daw po siya.
Late nag-react. Ano nangyari ba yung sabi mo disgrasya?
Single po.
Single.
Natamaan ka ng motor?
Hindi po, kami po yung sumalpok na gano'n.
Pern, iyabang natin sa mga customer, Pern. Ito, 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 ito.
Ganda mo.
Ganda ng customer namin, oh.
Ganda ng ilong niya. Ganda.
Shi, dikitan mo, Shi, dikitan mo, dikitan mo. Dikitan mo, tatanungin natin yung mga customer.
Sa kanya, bagay din naman sa ilong mo eh.
Bagay talaga.
Ah, question sa mga nandyan. Shi, ano ba niya, Shi? Ipakita mo. Sino mas maganda? Sino mas maganda? Ganyan mo.
Sino mas mabait?
<laughs> Yung ganda, si Hershey wala nun. Ito lang yan, ang ganda niya, oh. Ang ganda niya, 17 years old. Honor student po.
Oh, kaya na, honor naman.
Wala na, talo na.
Ako nga siya eh.
Siguro top 4 ka lang. Top 2 to eh.
Wala, ano yan, mahina.
Oo. Alam mo, parang siya naging top 2.
Dalawa lang sila sa klase. Top 2 ba siya?
Sige, ganyanin niyo ako.
So, grade 12, tama po. Ano nakita sa ospital, ma'am? Ano nakita sa ospital, be?
Namamaga daw po yung mga nerve niya.
Oh, Fern, tutok mo kay ate. At ito mas may edad to, mas makakausap natin to na mas maayos.
Nakaharang Cersei eh.
Ma'am, ano-ano na mga ginawa sa kanya, ma'am?
Ano po, yung ang una nga pong sabi ng doktor, possible appendicitis. Tapos nung in-ultrasound, di naman daw po. Tapos eh, hindi po makita, kaya tinignan din po yung mga matris niya, tsaka yung bato niya kung okay. Okay naman po. Lahat ng internal organ niya okay. Tapos hindi po po nakontento. In-endoscopy nga po siya. Clear din po, okay din po. Tapos nung po, huling-huli na po in-x-ray siya, nakita nga po yung nerve nga daw po niya, mga namamaga, ay kang ganun. Tapos yung ugat daw po niya, parang naiipit ng mga nerve niya, kaya daw po nagkaroon ng ganyan. Parang sciatica daw po ang sabi sa amin sa ano, sa x-ray, ganun.
Oh, yun. Oh, Fern. Tingnan mo yan, Fern. Oh, sciatica daw. Confirm. Game, bebe. Dapa ka muna.
Magpe-personal ka, video lang yan. <laughs>
Ito, bebe. Oh, she, assist mo si ate. Dali. Tanggalan mo ng tissue. Para hindi siya mailang.
Ganda niya ba?
Ang ganda naman na ito.
Tagal ko t-shirt mo ate. Eh, nakaano siya,
Nakachog.
Tara, naman pala.
Nakachog. Tama sana pag ginawa ko yung cover.
Mas mataba pa po dati yan, napakataba.
Parang ganyan.
Pumayat siya sa sakit niya.
Kailangan ko pong mapili para pumayat ako.
Hindi po, nung nag-diet nga po siya, parang ganyan naman ang ano sa kanya. Kasi po kung kumain lang yan once a day.
Ate, huwag ka muna.
Hindi kumakain yan.
Si Hershey din po eh. Bumili pa nga po ng timbangan yan para sa pagkain niya eh. Kaso nung nakita niyang
Ay po, isang beses lang kumain.
yung kain, yung kain.
Yung isang beses lang eh.
Nakita niya ba ako kumain ngayon?
Di ba?
O, kanina kasi kumain.
Paul! Ay, Hershey, tulungan mo ko, Shi. Straight mo si ate.
Uy, mga tutulog ko dun.
So yung disgrasya niya a year ago na.
Opo.
Tama, ate?
Mag-iisang taon na.
Mag-iisang taon na. Tapos itong sakit mo, 1 month pa lang.
Opo.
Baba ate dito, ha? Baba lang, relax lang. Shi, ayusin mo nga si ate, baka hindi makahinga.
Naiya siya, naiya ka.
Hindi ho. Nataba naman siguro. Kaya mo yung bunso.
Tali natin buhok. May tali siya ate.
Grabe. Pilipit talaga yung balakang niya sa loob.
Wala ba tali dyan, te? <laughs>
Ah, wala.
Papasok to yun, no?
Ang sarap ganun yun, eh, no?
Ba't isa-isa pasok?
Hmm?
Hindi, ano yan?
Nagulo, boy. Nagulo.
Inano namin, pinapasok namin ito eh.
Nagulo, ang daming malala sa labas. Kailangan ng mga higaan.
Para daw gumalaw, para daw gumalaw lahat ng babara.
Bebe, taas ng kamay, bebe. O, relax lang, ha? Isa magpapantay. Shi, ikaw magpantay, Shi, at ikaw ang babae.
Pwede sana to kaso lalaki kasabay.
Yan, tira.
Asan mama niya?
Nandiyan po sa labas. Yung mama po.
Ay, yung... Ah, okay.
Yung kasama ko.
Kailangan po.
Ano sa kinain natin?
Batak, batak.
Sarap matulog pag ano, no? Busog na.
So, sciatica po, sabi ng bata, a year ago, na-disgrasya daw sila sa motor. Tapos, a month ago lang daw sumakit. Narinig nyo naman kung ano yung mga napagawa. So, di pa sila umabot dun sa MRI, saka sa mga pangmalakasan ng mga ano, checking. So, pero na-confirm na naman sa ospital. Pag may gano'n kayong case, huwag niyong patagalin kasi pag mas matagal, mas mahirap ibalik. Buti to, malambot lang. So, God bless po sa lahat ng advance payment. Ang checking and booking po libre yun. Ang bayad pagtapos mahilot. Team, banat!
Si ate nakakamauwi. Relax ka lang.
Relax lang. Relax lang, puso. Relax lang. Relax mo yung katawan mo.
Tapos na, tapos na.
Tapos, tapos na. Okay. So, pagpahingayin muna natin itong batang magandang to. So, tingnan natin kung baluktot pa pagtayo. Hindi kasi pwedeng mag-check sa ano eh, online eh. Hindi pwedeng humawak ng humawak sa balat nila. So, kinakat pag kailangan hawakan dun sa back part eh. So, paano? Diyan muna kayo. Pagpahinga muna natin si madam. Tingnan natin kung makakalakad na na maayos. Ano, huwag kakalimutan to ha. Tagilid. Ganito ang bangon ha. Tagilid, upo. Upo, bebe. O, tayo ka, dali. Sasaktan na yan, maganda pa din. Sige, tayo.
Opo, yuyuko.
Pag yuyoko, diretso lang ng likod.
Straight lang, madami, straight lang.
Sige, lakad tayo sa labas.
Tatanda mo kayo mga.
Uy.
Relax mo na yung katawan mo.
Di ba, nanay mo na yung itsura naman. Pero nanay, maga pa ganun. Nanay, tigil muna tayo, ha? Gawa ng kahit wala na yung nasa loob. Maga pa din eh.
Iba-ibang organ sa connected dyan eh.
Oo.
Sa mga nerve na
Di pa yun okay.
Ito na? Ito na siya kanina.
Oo, ito na.
Huwag ka sumali dyan. Ika kasali.
Balik, bebe.
Balik daw na.
O nanay, ang bawas pa lang natin yung pagkabaluktot niya. Ha? Ito, bebe. Tara, Queen. Wrap up niyo to.
Cut ka na?
Pero ang
Oo. Hindi, dun sa loob.
Cut ka na to?
Oo.
Hindi po eh, may ano po sa likod ko eh.
Sige nga, lakad nga doon, be. Ay, mo nga yung kotse, be. Ayos. Halika, be.
Follow up na lang ano, Kuya Mark.
Oh, follow up na. Puro follow up na lang. Ano, may masakit pa?
Medyo sa ano na lang po sa mga ganito.
Mahina na. Tapusin natin yung video mo. Oh. So, dinala sa amin to. Tama ba? Almost 2 months ago. Baluktot tong batang to, pero ang ganda niya, eh, oh. Ito mukha siyang cartoon character. Ang ganda-ganda niya. Ah, so, ang tawag sa sakit mo?
Sciatica daw po.
Napacheck up siya, di ba?
Opo.
So, yun nga, sciatica, severe. Tagilid kasi ito yun, nakaganon eh, oh. Hindi ko magaya yung tayo niya, basta makikita niyo naman sa first part ng video. So, if ever na may gano'n kayong case, welcome po kayo dito. And, may gano'n kayong sakit, huwag niyo munang pa-opera, testingin muna natin. So, God bless po sa lahat. Merry Christmas po sa lahat. Andyan yung Gcash ko. Bye-bye!